Kain po tayo. Tuyo. Yun, kain na naman tayo mga idol. Baon natin kanin. Roll bag, roll bag, roll bag lang. Sige, sige. Tapos, meron tayo dito mga idol, oh. Ilagay ko na naman siya sa papel. Mga idol, oh. Aha. Talagang napakaano eh. Sinop na sinop eh, oh. Tuyo, oh. Oh, tuyo mga idol, oh. Tuyo, oh. Tuyo, tuyo. Oh, ayan, masarap pang alat. Mahilig tayo magtabi ng tuyo mga idol, pang ano natin. Tapos ang walang kamatayang laing. Ay! <laughs> Ikaw na maraming laing. Oh. Kain. Kain po. Mm. Mukha natin eh. Ako, kailan kaya hihilom? Mm. Mm. Mamaya ka na tapo. Kain po tayo. Mm. Gamit ko lang natin kung ano yung laing. Tapos yan, baon na naman natin ngayon. Pero ito na yung huli. Pero, pinakasawsawang. Ang alat. Masarap din daw yung binagoong.
Kala ko bukas yung biyahe nung ano. Yung staff niya niyan, eh, Ma'am Ibal yun eh. Diba?
Hmm. Yung holiday bukas.
Wow. Pero Huwebes pala yung biyahe niya. Huwebes.
Ay, ito pala yung kanto yun, nadaganan. Hmm.
Papalit talaga yung ayaw, ayaw niya na ano. Maganda talaga yung biyahe.
Bahala na. Total, tanghali naman ang biyahe nun eh. Pareho naman tanghali yung biyahe. Ay, alas sais pala yun.
Hindi ako, ang inaano, ang inaano lang yung sino, sino magkukuntul ko ay mo uh, kaya na lang
Sa Webe. Alas sais ang biyahe nun, ma-impress din yun eh.
Sa akin, alas kwatro eh. Hindi, alas otso, ano ba ay alas otso.
Hmm. Huh? Eh. Alas otso ba? Alas nuwebe? Kanina, sir?
Sinabi na kami.
Hmm, alas singko. Kasi nakakontrata na ako doon sa ano eh. Sa Castillejos.
Ang gamit mo?
Pick up. Tirahin nyo na lang yun. Na, na, nakakontrata na ako dati.
Previous ko rin.
Rebel.
Ay, Nova Gray na lang pala siguro ako.
Ha?
Naka-Innova Gray pala ako.
Hmm. Sarap.
Ano sa travel yung order? Travel mo na pwede.
Pinakasawsawan mga idol to. Ito yun. Pinakapang-alat. Mm. Thank you Lord. O, tatapusin ko na mga idol. Bye-bye.